Hi! Hello! Kumusta naman kayo guys? Sana okay kayo. Ako okay naman ako. And as you can see, nandito tayo ngayon sa farm! Yes!
What will it take to make you happy? Anything for a smile, I can make it worthwhile.
Tayo po ay dumalaw ngayon dito sa farm kasi it's vacation time, it's undas time, at napakainit po ng araw, yung tirik na tirik, kaya na meron tayong sombrero. Ayan, kasama ko po ngayon ang aking family. Dumalaw lang ako kasi it's been a long time and hindi ko na rin alam kung ano yung mga updates na nangyayari. Pero andyan na yung kubo natin, pero hindi pa siya tapos. Papakita ko rin po sa inyo kung ano yung update sa farm natin and maglalakad-lakad tayo para kumuha ulit ng dalandan habang ang ingay ng lolo ko. <laughs> So, kasama ko kasi family ko ngayon dito. So, kukuha tayo ngayon ng dalandan, tapos papakita ko rin sa inyo kung ano na ba yung itsura ng kubo. So, tara, let's! So, ayan, tayo maglalakad-lakad with matching boots. Ayan, nakaboots ako guys. Delikado kasi medyo yung mga katabi ko eh matataas na yung talahib. Nakakatakot, baka may ahas, baka may cobra. Sana naman wala, di ba? So ayan, may mga tira pa naman. Actually, ang dami pang tira. Ang dami ko na po nakuha ng mga nakaraan pero hindi kasi siya nasasagad hanggang dulo. Kaya may mga tira-tira pa, kaya kukuha kami ngayon. Makikita niyo ba to guys? Ang dami bunga, 'di ba? Pero maliliit pa siya, so hindi pa siya pwedeng kunin. Pero grabe, as in hitik sa bunga po talaga. Oh, ang dami talaga niyang tubo. 'Di ba? Ayan oh. Sobrang dami niya pero hindi pa to pwedeng kunin kasi ano pa siya, baby pa. So tara.
Let's go!
Diba, ang dami, oh. Ito kaya pwede na? Parang malaki-laki na to. So, eto na po, nangunguha na tayo with the help of Kuya Robert, ang ating caretaker. Mag-hi ka muna Kuya Robert sa camera, yan. <laughs> Siya po ang ating caretaker dito. So, ayan, hindi na masyado mainit sa side na to. Ang dami ko pa nakikitang bunga. Ang dami, ayan oh. Kumpul-kumpul. Ayan. Nakikita niyo ba guys? Ang dami. As in. Ayan. So, kumuha na tayo ng caretaker dito guys kasi kailangan. So, ito yung mga tips na masashare ko sa inyo na akala nyo naman, ang dami kong alam, di ba? Pero hindi. Tips lang siguro na masashare ko sa inyo kung ano yung mga kailangan kapag nagka-farm kayo and yung mga ganap pag may farm tayo. So, kung makakahanap kayo ng farm na may kuryente at tubig, mas maganda po. <laughs> Kasi nung nakuha ko tong farm na to, wala siyang kuryente, wala rin tubig. Pero baka nagtataka kayo, ba't ko pinush? Pinush ko po kasi sobrang mura naman talaga. Worth it siya. Tas malaki pa.
'Di ba? So, sabi ko, papagawa na lang ako ng kuryente tsaka tubig. Kasi kahit magpa-add naman ako, kapag tinotal mo yung kalahatan, eh mura pa rin talaga siya. Kaysa dun sa mga farm na may kuryente na, may tubig na. Pero kung suswertehin kayo at may kasama ng kuryente at tubig, mas mabilis po. Tsaka mas hayahay na yung buhay nyo, mas relax kayo. Kasi sa totoo lang, ang nagastos ko po sa kuryente is, nakakaano na po ako, 6 digits na. <laughs> Oo, almost 100 na ganyan. Tapos ngayon, may kuryente na ako pero wala naman akong tubig. So, magpapatubig naman ako. Yun naman yung pinag-iipunan ko ngayon kasi medyo mahal po ang magpatubig. Dahil ang patubig ay nasa mga 150. Pag poso, nasa mga 60K, 50 to 60K. Pero syempre dahil papupuntahin ko yung mga lolo't lola ko, alangan na magposo sila na magposo, di ba? Tapos mahirap sa CR kapag walang flush, puro poso, igib-igib. Eh matatanda na sila. So, meron namang isa, yung nasa 80 to 100, ano siya, yung motor, jetmatic or deep well na tinatawag. Pero naisip ko, in the future, paano pag gusto ko mag-pool, mag-swimming pool? So, sabi ko, upgrade ko na kaya. Yung may submersible na, ganyan. Di ko alam kung tama itong sinasabi ko, ah. Ito lang ay based on my knowledge sa mga sinasabi sa akin, mga advice. So, sabi ko mag-submersible na kaya ako. Eh, yung submersible, nasa ano po siya, mga 150 to 160, ganyan. Para in time, kapag naisipan nyo maglagay ng kahit maliit na pool, eh, okay na yung daloy ng tubig. So, yun yung gusto kong mangyari ngayon. Yun yung pinaplano ko na submersible. <laughs> Medyo may kamahalan nga lang, kaya ipon-ipon muna ulit tayo. So, yun. Kaya mahirap din kapag wala pang tubig tsaka kuryente kasi ikaw yung mag-aasikaso tsaka magpaplano po ng lahat. Tapos, ang kagandahan naman is kapag bibili kayo ng farm, dapat mas maganda yung may tanim kaysa sa wala. Okay lang naman din yung wala kasi pwede nyo naman paghirapan. Ito kasing akin, sinuwerte po talaga ako kasi tignan nyo naman, marami na siyang mga bunga, tsaka marami siyang puno. Hindi ko na mabilang kung ilang dalandan to. Ayan, hanggang dun pa tayo sa dulo guys, pero hindi ko na malakad kasi hindi pa nalilinis ni kuya to dahil umulan. Kapag tag-ulan po kasi, tumataas agad yung mga ano, yung mga damo. So, ang hirap, 'di ba? <laughs> Lalo na ngayong ber months, talagang mabilis siyang umangat. Kaya ayoko na maglakad hanggang dulo. Hindi muna natin siya malalakad, hanggang dito lang tayo kasi nga baka mamaya may kumagat sa <laughs> binti natin. 'Di ba? Mga kakaibang elemento o yung ahas. May timba na tayo. Ang isa pang kagandahan guys, kapag may mga puno kayo tsaka may mga bunga na is mapapakinabangan nyo na siya. So ako, sa experience ko, eh bumabalik, hindi naman bumabalik yung buong puhunan, pero may bumabalik na sa akin na pera at masaya kapag may bumabalik sa inyo kasi parang wow, ang sarap sa feeling na nakakabenta na ako. Yun. So, kaya pag nakikita niyo na pinapost ko sa Facebook, nagpo-post talaga ako, di ba? 40 pesos isang kilo, bili na kayo. Hindi ako nahihiya, di ba?
Ayan, meron pa siya dito. Pero hindi pa to ano. Hindi pa to hinog. Hindi pa to hinog, guys. So, kuya, ano to? Nuno sa punso?
Opo.
Hala, baka manuno ka.
Yeah.
<laughs> Nakakatakot. Nuno ko may nuno. Paano to susunugin to? O hindi, baka magalit sila.
Hindi po.
Undas pa naman ngayon.
Pagka tapos na ho ako dito, yung mga tuyong-tuyo na,
<laughs> Tatanggalin to.
dadalhin po yan sa maluwag.
Eh, di ba kapag tinanggal to, nagagalit? <laughs> Nagagalit yung mga nakatira dyan. Sabi pa naman nila may manliligaw daw akong duwende. <laughs> Pero depende naman yun sa belief mo kung naniniwala ka o hindi. Pero sa probinsya kasi di ba yung mga ganun. So bawal silang galawin ang alam ko. Yun ang pagkakaalam ko ha. Naku, undas pa naman ngayon. Nakakatakot. Baka masundan tayo guys. Charot.
Damo eh, kaya kaganito.
So pag natanggal agad yan, lagyan natin sa timba.
Ano yan? Ay, law pa ho yan.
Hilaw pa. Pag medyo matigas-tigas, hilaw. So wala siya sa size.
Ito po. Opo, wala siya sa ano.
Wala siya sa size.
Kahit maliit, pwede siyang mahinog na.
<laughs> Wala sa liit o laki. Basta malambot. <laughs> Eto, daddy, ito malambot.
Kaya pwede po yan.
Ayan, tanggalin ko na. Ba't ang hirap bunutin? Yun.
Ganito po ma'am, pagputol, pagka ho pa ganon, pag hindi siya nakain, mabubulok agad siya.
Ano dapat ang
Pag ganon po.
So ano dapat ang pagputol? Ah, kasama yung tangkay.
Po.
So, dapat kasama ang tangkay. Mali yung pagputol ko.
Para hindi agad siya mabulok.
Ayan. Aray ko. Eto.
Hilaw pa po yan. Ay pong isa.
Ah, hilaw pa. Eto. So, dapat isasama ko yung tangkay.
Ito po.
Ayan.
Paputol.
<laughs> Eh, yung ang hirap. Oh my gosh. Ang hirap, daddy. Dapat may gunting.
Ganito po para ma...
Ayan. Eto. Ayan. Okay. Actually, yung iba naglalaglagan na lang kaya sayang. Kaya kung wala kayong tao sa ganito, ang hirap kasi masasayang yung mga prutas nyo. Kaya buti na lang dyan si Kuya Robert. Kasi tagalinis, tagakuha, tagabantay, lalo na mahirap po. Isa pa palang tip, kailangan magbakod kayo at isa pang gastos yon. <laughs> Kasi pag wala kayong bakod, kukunin yung mga saging nyo, dalandan and everything. Actually, naranasan ko nang makuhaan ng mga bunga kasi yung di ko alam kung dalawa daw o tatlong puno, chinika lang sa akin na wala na, naubos na. Yun. Kasi wala pa akong bakod. So, after ng tubig, saka naman yung bakod. Isa-isa lang muna. <laughs> Medyo mahirap din, di ba? Mahirap palang mag-maintain ng farm. Pero masaya kasi balang araw, retirement mo eh. At saka, alam niyo yung parang, Iba din kapag may malaki kang lupa. Kasi di mo masasabi ang mundo, di ba? Nagkakagera, tapos magkakatagutom. At least may pupupuntahan ka kung ano mang mangyari sa'yo. Tapos kung wala kang makain, pwede ka na magtanim dito ng ano, mga gulay at kung ano-ano. Di ba? Doon ka na kukuha ng makakain mo. Simple life, ika nga. Di ba? And practical. So, ito yung puno na malapit sa ating kubo. Actually, ano to, acacia. Ayan, pwede na siguro maglagay ng duyan dito, no? Pag medyo makapal-kapal, ayan, no? Kumakain na lola ko ng dalandan. Okay ka dyan, ma? Masarap? Sarap tumambay? Lolo ko kumakain din. Ano? Kumusta yan? Sarap?
Magaling siya nag-uubo.
<laughs> Oh, ba't lahat kayo kumakain ng dalandan? <laughs> Sak! Gamit na gamit ko yung Fortuner ko. Tingnan nyo naman. Ang dumi. Di ba? Good luck. Alam nyo na. Kailangan may sasakyan din kayo malaki. Kasi mahirap pumasok dito kapag umuulan kasi malambot yung lupa. Hindi pa siya kompleto. Pero yan muna yung pinaka ano. May mga halaman tayo dyan. Tapos, ayan. Ayan. Actually, yung gusto ko, Japanese style. <laughs> Kaso, <laughs> parang may mali kasi masyado mababa to. So, dapat mas mataas-taas daw. So, ayan. Pasok tayo sa loob. Medyo makalat lang, guys. Ayan. Ito, medyo nawala na yung kintab niya. Kaya, nung last time na nagpunta kami, pinabarnisan ko muna para ano, hindi masira. Ayan. So, medyo makintab na siya ulit, guys. Kasi nung nakaraan, ito yung itsura niya. So, ayan. Dito tayo ngayon sa kubo. Nung nakaraang punta namin, medyo, actually, medyo nangingitim na siya. Ayan. Papakita ko sa inyo kung ano yung itsura nung nakaraang punta namin. Kasi siguro pag wala talagang tao yung kubo or hindi ko alam kung anong cause. Bakit nangitim lahat yung mga <laughs> kawayan. Nangitim talaga siya. Pero ngayon, ayan, medyo maayos-ayos na. So, ang pinakamaganda dito is yung sahig. Kasi naka-tiles po yan, o, di ba? Ayan. Tapos pinatanggal ko yung kisame, pinataasan ko. Kasi dati, ito siya. Ayan, pinataasan ko, tsaka pinaayos ko yung bubong, guys, para high ceiling. <laughs> Taray, high ceiling. So, ito yung loob. Abangan niyo po yung ano ko, kubo tour. <laughs> May mga bato pa tayo dyan, no, kinuha ko. Kasi parang pebbles sa labas. So, ito yung kusina. Small lang yung kusina. Papalagyan ko pa siya ng kisame kasi di ba mainit kapag yero. So, hindi pa siya final, guys. Pero malaki din yung CR natin. Ayan siya. Papipinturahan ko pa siya, guys. Comment down kung ano magandang kulay. White na lang, no? Ayan yung binili namin last time na inidoro. Pero wala pang tubig, kaya wala pang flush. Ayan. So, Ayan, ito pipinturahan ko din ng comment down. Comment down kung ano maganda ipintura sa pader kasi kahoy ito. Hindi ko alam kung ganyan na lang ba, babarnisan or pintura. Niisip ko kasi yung kulay, parang gusto ko white. Gusto ko yung touch of white and wood eme. Solar to. Oo.
Dalhin ko kay Juliet doon yung mga niyog. Dalhin ko kay Juliet yung mga ano, ipatinda ko doon.
Ang dami ng plano ng lola ko. Ma, maglagay tayo ng duyan. Lumaki ako. Gusto ko ng duyan. Kaso may slip disc pa nga pala ako. Baka mamaya malaglag ako sa duyan. Diba? Pakita mo nga. Taas mo. Huwag kayong mag-away dito.
Hindi,
Nag-aaway.
hindi kung ano. Ano daw? Hindi pa Helen.
Kung hindi raw sisigaw, hindi raw marinig ng lolo ko. Kasi medyo mahina na yung pandinig niya.
Oo,
Rinig na rinig na ng buong bayan yung... Ito yung buli, guys. Dapat papatanggal ko to. Kasi, pero sabi ni Papa Jackson, wag daw ipatanggal. Tingnan nyo. Hindi ko alam. Ano bang silbi ng buli, guys? Ang dami na.
Gusto ko doon sa kanila.
<laughs> Gusto na rin tumira dito.
Magpapagawa ko dito ng kubo na ayaw ko yung ganyan. Gusto ko yung simento.
<laughs> Kasi siya.
Ay, opo, para safe po.
Dalawang kwartong simento.
Pangarap na lang
Dalawang
o magiging katotohanan ba?
kwarto simento. At saka may tubig, may ano, may ilaw.
Ay, ano? May langgam. Okay ka lang dyan pa.
Oo.
Eh, wala rin diyan plastic diyan.
Oh, gusto mo dito ka na.
Wala.
Meron, ma.
Eh, kukuha ko na.
Kaso wala kang tropa dito eh. <laughs> Lang, budget naman sa pagkuha ng caretaker. Ako naman, ang nilalaan kong budget is kung ano yung kinikita ko sa dalandan, yun yung pambayad sa kanya. So, di ba, ang sarap din talaga kapag may fruit-bearing trees ka kasi yun na yung pambayad mo. At saka actually, yung benta ng mga dalandan namin, alam niyo ba guys na yun yung pamalengke namin araw-araw. So, nakakatulong na talaga siya. At saka ang value ng lupa, hindi bumababa, tumataas yan. Pero, syempre, ayoko to ibenta. Depende kapag emergency, emergency na lang. May tanim na rin kaming ano guys, kalamansi. Ayan oh. Baka may mga tanim kayo dyan. <laughs> Pahingi naman. Wow, nagdo-drawing! <laughs>
It's called the portraits. You copy what you see.
Comment down kung ano magandang bakod at murang bakod. Kasi wala akong idea. Pero iniisip ko mga bamboo. <laughs> Pero baka madaling masira sa palagay nyo. Mahal pa bakod eh. So, mag-drive na tayo.
Tsaka nung namili ako nun guys, ano kasi, pag concrete, nasa 500K, yung pinakamaliit, 300 to 500. Tapos yung container house, nasa mga ano siya, 300. So, ang mahal din. Eh, nung kubo, nasa ano lang, nasa mga 100 plus. Kaya sabi ko, ay, kubo na agad. Pero kung pang long term talaga, mag-concrete na lang kayo. Para forever na kasi yun eh. Pero ayan, since may kubo naman na ako, okay na rin yan. Pero banda doon, magpapatayo tayo ng isang maliit na concrete. Yan. So, all in all kasi itong kubo parang lagpas 6 digits din yung nagastos natin sa kubo, guys. 6 digits din yung nagastos natin sa kubo, guys. And more than. <laughs> Mga ganun siya. Ang hirap niya i-maintain. Napalitan ko na nga yung mga bubong niyan eh. Kasi nung nakaraan, nagliparan dahil sa bagyo. So, ang hirap. Gusto, sabi nila maglagay daw ako ng net. Kaso lang, iniisip ko, pag naglagay ako ng net, parang mangingisda. Parang ano, parang lambat na kinuha sa ano. <laughs> Ganon. So, pero dapat, di ba? Ayoko lang siguro ng color green. Comment down kung ano magandang kulay ng net. Pero, kailangan ba talaga? Oo daw, sabi nila. Pero sabi nila kailangan daw talaga eh, para hindi din siya anuhin ng mga uwak. Uwak ba o ibon? Ganyan. Yes? Wow! Uy, ang ganda naman ng drawing. Taray naman ni David. Daddy, aloe vera yan? So, ayan lang po, itong mga update sa buhay probinsya natin. Nagtataka kayo ba't ang pinagawa ko is kubo kaysa concrete? Ang reason is, naisip ko kasi na mas mura. Pero sulit nga ba ang kubo or concrete? Na-realize ko din, dapat <laughs> concrete na lang para isahang gastos. Di ba forever na? Parang ganun. Kasi, wala nang iniisip ko. Parang sabi nila, hindi kasi ako nakinig. Sabi nila daw pag kubo, kumbaga lagi mong i-maintain, tapos babalik-balikan mo. Pero ako naman kasi yung reason ko nun, para yung probinsya feels talaga. Pero, pwede naman daw kasi magkubo na concrete yung ano, tas concrete yung bahay, tapos yung bubong lang yung medyo mukhang ano, tas dedesignan mo lang mukhang kubo, ganun. Ang pinagpipilian ko kasi dati nun is yung concrete, bahay kubo, at saka yung isa yung, ano ba yun? Steel ba? Yung parang binubuo na box-box.
Container nga lang.
Yun, container house. Eh, hindi ko alam kung bakit napadpad ako sa kubo. <laughs> Pero, ayun nga, okay naman siya maganda, pero yung maintenance nga lang. At saka, syempre, nakakatakot kasi pag bagyo. So, I suggest, mag-concrete na lang kayo guys. Lalo na kapag, ano, medyo madalas yung pag-ulan, bagyo, kidlat, parang nakakatakot. So, ang plano ko is, pahingahan lang namin. Pero para makabawi kahit konti, siguro papa-Airbnb ko muna. Bago ko, kasi total, di naman ako lagi nagpupunta dito. So, bakasyon-bakasyon lang naman. So, baka ipa-Airbnb ko siya kapag may tubig na. At saka may pool. Oy, malay nyo. <laughs> Let's claim it. Ipon ulit ako para sa pool. Kasi for now, tubig muna yung ating pinag-iipunan eh. So, yun yung mga plano ko. Siguro pwede mag-camping-camping din. At saka, gusto ko din magpalagay ng ano, ng yung fire, yung bonfire. Ganun. Gusto ko magpalagay ng bonfire. So, Sana, hopefully. Kaya ang hilig ko manood ng mga ano-ano, video-video sa YouTube kung paano gawin yung ano, yung bonfire na ikaw lang yung gagawa. So ayun, masarap siguro kapag sobrang linis na nito, tapos pantay din yung lupa. Ngayon okay naman, flat naman siya, kaya lang kailangan medyo magastos din kasi kailangan niyang i-ano eh. Anong tawag dun yung inaano yung ano lupa, tinatrack? Nakalimutan ko din. Basta kayo na, comment down na lang kung alam niyo yung tawag doon. Basta ganon, yung pinapantay. Sabi ni David, ipaano ko daw. Ang tawag mo?
Landscape.
Ipa-landscape ko daw. Sabi ko, parang magastos yata yung landscape. Kaya nag-post ako na sa <laughs> Facebook, di ba? Meron ba kayo landscape? Kasi hindi ko alam kung kakayanin ko o kailangan talagang ipa-design. Ganon. Pero sabi ni David, na aking cameraman, <laughs> ka. Siguro next time, papakita ko naman sa inyo yung house tour kapag okay na tsaka may gamit na sa loob. Wala pa rin kasi yung mga upuan. Gusto ko rin magkaroon ng kainan sa labas, yung dining set, ganyan. Para yung mahangin. So, hindi pa talaga siya kumpleto, pero malay nyo, next visit natin dito eh, mapinturahan na, magkaroon na ng gamit, makumpleto na, ganyan. At dyan na po nagtatapos ang ating vlog for today with my matching, aray ko, <laughs> with my matching outfit. Akala mo talaga, di ba? Ano ko, asyendera. <laughs> So, ayun, thank you so much guys for watching. Abangan nyo yung mga susunod na vlogs ko. And sana nag-enjoy kayo sa ating pa-tour. Ayun, na nagagalit na yung baka. <laughs> So, bye-bye na. Thank you so much, guys. Don't forget to like this video, share, and subscribe. Bye!
May tawagan pa.
Tatanggalin pa.
Tulungan mo nga ako.